Nagsalita na daw ng tapos etong si Mister Robin Padilla. Hindi pa nga naipapasa ang mandatory R O C, R O T C training, pero eto na, may mga kayabangan na daw na binibitawan etong si Mister Padilla. Sabi niya kasi yung mga abuses, siguro naman ay hindi lingid sa kaalaman natin na maraming pang-aabuso sa R O T C. Yung mga kadete, cadets ba ang tawag doon? Kadalasan talaga or hindi maiwasan yung, yung mga hazing, yung pang-aabuso, yung grupo-grupo, at kung ano kunong kapatiran dyan. Anyway, abuses sa R O T C, ninety-nine percent sigurado di na mauulit. Gaano kaya kasigurado, ano? Sana kasi hindi muna magsasalita ng tapos itong si Mister Padilla. Ito po ay gawain talaga ng mga trapo, diba? Napakaraming ipinangako nung nakaraang administrasyon. Nagsalita ng tapos tungkol sa isyu ng traffic, tungkol sa isyu ng bilihin, tungkol sa isyu at crisis natin sa, sa West Philippine Sea, halimbawa. Lahat yan. Lahat yan ay pangakong hindi naman natupad. So dapat hindi muna kayo magsasalita ng tapos. Mas maiging magtrabaho na lang at sa bandang huli ay titignan natin kung positibo ba ang result. result. Dahil kung, kung totoong meron kayong malasakit sa ating mga kababayan, kung totoo na maganda ang hangarin niyo sa mga ginagawa niyo ganito, sa mga isinusulong niyo na batas, halimbawa nga itong mandatory R O C, R O T C training, kung talagang maganda ang intensyon natin, lalabas at lalabas yan. Makikita yan kalaunan ng mga kababayan natin. Pero kasi, kung uunahan nyo ng yabang, hmm, at bakit? Anong special sa'yo na, na meron kang power para siguraduhin na walang <laughs> mangyayari? Walang mga ganitong abuses na mangyayari. Pag ibinalik nga ang mandatory R O T C training. Yun nga, ito daw ay, ito kuno ay paraan para maibalik sa mga kabataan yung pagiging makabayan. Pero yun nga, maraming paraan para tayo ay magpakita ng pagiging makabayan. Hindi lang po itong R O T C or mandatory R O T C training na ito. Totoo yun. Uh, nagsisimula sa atin yan, eh, sa sarili natin. Kung tayo ay isang mabuting tao, masikap, masinop, at maging kapaki-pakinabang sa ating lipunan, yan po ay isang, isang magandang rason, magandang dahilan para sabihin na tayo ay makabayan kung hindi tayo pasakit. Pero yung nakikita natin na ang mga pasakit at salot ng ating lipunan ay yung mga nasa politika pa, yung mga leader ng ating bansa. Sila po ang nagbibigay talaga ng minsan kahihiyan ng ating bansa. Isasama ko na rin dyan yung mga, yung mga trolls, yung mga pro-China trolls, yung mga social media influencers na mga diehard. Naku po, kayo ang tunay na salot ng ating bansa. Okay. So yun, ang nabanggit ng mga netizens ay huwag masyadong magsalita ng tapos. Marami na tayong batas patungkol sa anti-hazing. Yan, sinisiguro natin or sigurado natin, meron talagang karampatang parusa Kaya ito daw yung, ito daw ay hindi dapat or hindi daw dapat mag-alala yung mga kabataan na papasok nga sa R O T C dahil meron ng mga batas uh, katulad ng anti-hazing. Yun naman ang pinag-aalala ng mga magulang, no, ng mga kabataan, na posibleng maging laganap na naman yung mga uh, fraternity, di ba? Dahil nga dito sa, sa mandatory R O T C na ito. Knowing Mister Robin Padilla na siguro ay hindi naman talaga uh, positibo, hindi naman talaga para sa kapakanan ng ating mga kabataan ang intensyon bakit isinusulong nito or, or isinusulong itong mandatory R O T C na ito. Mukhang mukhang merong ano eh, mukhang merong nag-uudyok kay Mister Padilla na isulong mo ang ganitong ang ganitong batas. Yun nga, yung mandatory R O C, R O T C training. Pero ang dapat tanungin dyan ay kung ito ba ay sasang-ayunan ng mga kababayan, ng mga kabataan. Dahil, dahil kung hindi, abay, nako, ay sapilitan ang mangyayari. Kung ang batas nyo lang, kung ang kagustuhan nyo lang ang masusunod bilang mga politiko at mambabatas. Hindi tama yan.